First time na bumisita mula pa sa Borongan, Eastern Samar ang pamilya ni Canife sa Baguio City. Isa sa kanilang napansin ay ang kalinisan sa iba't ibang pasyalan sa lungsod na kanilang nagustuhan.
Ang ganda kasi ano, napakalamig dito, tapos madaming napupuntahan ng mga pamasyalan. Tapos parang safe yung kayo dito sa lugar na.
Pero plano ng Sangguniang Panlungsod at iba pang opisyal ang pagpapataw ng environmental fee sa mga turistang namamasyal sa lungsod. Bagay na sinang-ayunan naman ito ni Canife.
Okay naman para makatulong din sa ano, kalinisan natin kasi syempre hindi rin naman namin gusto na madumi yung pupuntahan namin, eh, di ba?
Sa isinagawang session ng Sangguniang Panlungsod noong Lunes, eighty pesos ang balak ipataw sa mga turista bilang environmental fee. Ang malilikom daw na pera mula dito ay gagamitin para sa rehabilitasyon ng sewer treatment plant ng lungsod na nagkakahalaga ng fifty million dollars o two billion pesos na uutangin mula sa Asian Development Bank.
We are going to study this very carefully because the environmental fee sh- maybe should not only be for the sewer, kasi it also involves other aspects like garbage, di ba?
Pero kailangan muna raw ayusin kung paano ito ipapatupad.
If we will collect in our checkpoints na ganon, magiging problema namin kasi yung mga iba, hindi naman tourist na pang Baguio, sample passing through lang. <laughs> Passing through lang. So, maraming dapat ayusin pa.
Pangungutang kasi ang isa sa mga paraan ng pamahalaang lungsod para i-rehabilitate ang sewage treatment plant na itinayo pa taong nineteen eighty-six.
So this was designed by Japanese government to JICA. Uh, eight thousand six hundred cubic meters per day ang kanyang design capacity.
Pero ang problema, dahil sa paglobo ng populasyon ng lungsod, karamihan sa mga wastewater ay dumediretso na lang sa mga creek na nagdudulot ng polusyon sa mga ilog. Dahil dito, target ng rehabilitasyon na gawing twelve thousand hanggang seventeen thousand cubic meters ng tubig ang kayang iproseso ng sewage treatment plant. Pero ang problema, higit anim na po mula sa isang daan at dalawamput walo na barangay sa lungsod ang nakakonekta lang dito.
Okay, there are more than ten thousand five hundred plus connections. Ibig sabihin, those who applied for sewer connection permit to connect to the sewer network. So either residential, commercial, institutional, government, provided they are accessible to the sewer network.
Kasabay ng rehabilitasyon ng sewage treatment plant ay ang pagtaas ng sewerage fee. Pero hindi lahat ng mga residential houses ay binabayaran ito. Katunayan, mga establishmento lang gaya ng mga hotel, transient houses, restaurants at iba pa ang nagbabayad ng sewerage fee.
The sewer fee usually is collected kung mag-a-apply ng business permit.
Eh, wala naman business permit yung residences, but they are connected to the sewer line.
So yung mga individuals na walang permit, yun ang hindi namin na-collect kasi as of now wala kaming record dito. So pa- probably kung uh, meron sila sa uh, S E P M O, then we can.
Naisimandato ni Councilor Tabanda na lahat ng bahay ay ikonekta sa main sewer line ng lungsod, pero mukhang imposible pa ito.
Yung bahay mo, if below the road, kung sewer line natin is above the road, hindi ka makakonect. Ang problema kasi, you have to pump on your own. Magpa-pump ka. Kung ang bahay mo nasa likod ng mga other houses, papayag ba silang idaan yung sarili mong sewer pipe to connect to the sewer manhole?
Malaking tulong din sana raw para kay Alexander kung nakakonekta ang kanilang bahay sa main sewer line. Sa kanilang lugar kasi sa Barangay Palma Urbano, hindi nila abot ang main sewer line dahil sa mababang level ang kanilang bahay.
Ah, may mga septic tank lahat yan. Lahat yan. Ah, mahal din ah. Oh, libo rin.
Sa ngayon, pagplaplanuhan muna ng Sangguniang Panlungsod kung itutuloy nito ang pag-utang ng pamahalaang lungsod mula sa Asian Development Bank at kung kakayanin ng lungsod na mabayaran ang hihiramin nitong pera. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.